Ok lang ba ang replacement na brake pad? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong na-receive na question ano, at related sa brake pad. At ang question niya sa atin is kung okay lang daw ba yung replacement na brake pad. Well, ano yan, depende yan dun sa brake pad ano. So ang pinakamaganda niyan, eh, mag-research ka kung goods ba yung brake pad na bibilin mo. Pwede natin sabihin ang pinaka-best kasing brake pad para sa kotse mo ay yung original, syempre, o yung galing mismo sa kasa. Kumbaga tamang-tama lang yung kanyang lambot o tigas para hindi kaagad masira yung ating rotor disc. So yung kasi medyo problema sa mga replacement ano, hindi lahat ng replacement ay okay. Yung iba dyan sobrang tigas na ang ending eh sisirain naman yung rotor disc mo. Meron namang mga replacement din na sobrang ingay. Kumbaga kada preno mo eh umiingay. So ang pinaka ano dyan eh i-research mo muna kung ano ba talaga yung pinaka okay. Kasi ang brake pad usually naman it will last more than forty thousand kilometers. Okay, more than. Okay, well depende pa rin yan kasi kung automatic ba yan o manual. Kasi uh, mas mabilis maupod ang brake pad ng automatic kaysa sa manual. Sabihin na natin yung ratio na nakapagpalit ka na ng tatlong brake pad o set, uh, set of brake pad sa automatic, sa manual usually dalawa pa lang. Kasi nga pag matic, medyo preno tayo ng preno. Compare with manual na pwede natin gamitin yung clutch para hindi mabigyan ng power yung ating sasakyan. So doon sa question, po pwede naman. Actually ako personally, I use uh, mga replacement na brake pad and wala naman akong worry. Actually may isang brand lang ako ng replacement na brake pad na ginagamit dito sa kotse ko sa Mirage, and doon naman sa iba kong kotse, meron din naman na okay na mga replacement ano. Pero ako personally nakapag-try na rin ako nung hindi magandang brake pad. Ang proble-, ang naging problema ko talaga doon, kada apak ko napakaingay. Kaya sabihin natin tinakbo ko lang siguro ng mga ano, mga ilang kilometro o sa mga siguro mga, mga isang araw, dalawang araw, wala, ni-replace ko na kasi nakaka-bothered yung ingay niya. Wala, kahit anong, kahit anong is-is ko sa kanya, o kumbaga kahit i-, inano ko na, kung, uh, uh, ginamitan ko na siya ng ano, ng sandpaper, wala, ganun pa rin, maingay talaga. So ang ending eh pinalitan ko na lang siya nung pinaka okay na brake pad. Kasi actually medyo problema kasi may kamahalan talaga yung mga original na brake pad. Parang yung iba mga three times yung presyo. Kumbaga one tama, one thousand yung replacement, yung original mga three thousand yan. So nasa sa inyo kung ano yung pinaka okay. Well, for your own safety, para sa akin, pinaka best is yung original. Pero Kung sakali, if you can do some research, you can ask some group, no, kung ano yung ginagamit nilang brake pad at kung kumusta yung performance. So, tsaka kayo mag-decide kung okay ba yung replacement. Ayun, sa online, dami nagbebenta. Pero careful na lang din ha. But minsan kasi may mga fake <laughs> din, no? So, bili na lang kayo sa mga trusted seller kung sakali man na replacement yung bibili ninyo. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas. At TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.